Morning, good morning, good morning. Ay, gising lang. Ganda ng araw ngayon. Maaga kasi akong dumating kagabi. Mga past eleven. Eh, ay, hindi pala, past ten. Ayan, kasi ang duty ko, laging panggabi. Silip muna tayo sa bintana. At syempre, ganun pa rin naman. Ah, weather, weather, weather. Snow, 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 snow pa rin. Ah, ang lamig. Sarap matulog talaga pag gabi. Ay, pag gabi. Pag, ano, pag malamig. <laughs> Ah! Diba? Pero pag, ano kasi, kung nakapapansin niyo, di ba? Ayan, snow pa rin siya. Ah, snow, snow. Ayan. Dito kami talaga nagsasampay pag summer. Yun nga lang, siyempre, malamig nga eh. Ayan, oh, panat na panat na yung mga halaman namin dito. Oh. Ayan, oh. Pine tree to eh, pine tree. Yan. Kaso hindi talaga kami magsampay ngayon, hindi kami makapagsampay dito sa labas. Kasi nga, ah, ano naman, paano ka magsasampay ngayon ganyan ka, ano, kalamig dito sa Poland, no, di ba? Anyway, <laughs> dahil kagigising-gising lang, <laughs> quarter to ten pa lang. Ayan. At wala pa rin yung karumate ko. Ayan. Siyempre, pumasok. Ayan. Siya nga pala dito sa Poland. Wait lang ah, ayusin natin tong kortina. Ayan. Yung bintana kasi dito, dalawang klase. Ayan. Kung napapansin nyo, pasarado siya. Ayan, di ba? Tapos, meron din siyang paganyan. Ayan, oh. Ayan. Dalawang klase, dalawang klase kasi siya. Ay, dalawang style. Ayan. Pag light lang yung lamig, ganyan. Oh, gusto niya siya. Tapos siya. Ayan, oh. Diba? Saka natin siya isara. Ah. Ayan. Daily vlog, morning morning. Ayan. Ayan. May tao na sa labas. Ayan. Ayan. Oops. Oo, diba? Para maliwanag. Sa nagtatanong pala sa akin. Sa nagtatanong sa akin, ito ang gamit kong pang-vlog. Ayan. Ito yung D J I. Yung box niya nasa loob kasi. Ayan. Ayan ang gamit kong pang-vlog. Oh. Diba? Ah. Kaya, basic lang. <laughs> Kahit galaw-galawin mo yan, ayos lang ayan, oh. Sumasabay lang siya. Sumasabay sa flow. Makita nyo na yung style ng pang-vlog ko. Kasi nagtatanong sa akin sa YouTube ko. Sa YouTube, ayun. Sa nag-comment kung ano daw yung gamit kong pang-vlog. Kaya ayun. Wait lang, sasaing na ako eh. Sinalang ko na kasi ito kanina bago ako mag-vlog. Siyempre, sinaing lang naman yan. Basic lang. Oh. Ayan, sinaing lang siya. Oh. Kanin, bigas. <laughs> Ah. Good morning sa lahat. <sighs> Daily vlog. Dahil may tira pa akong paksiw kahapon, yun na rin yung ulamin ko. Ha? Ulamin namin ni Bakit. Ayan, tira akong paksiw.
Ayan. Paksiw. Uh, yeah. May asim pa. Ikaw ba? May asim ka pa? Alright. Ayan. Paksiw lang naman siya na mackerel. Yung tira ka, tira kahapon. Ayan. Dito kasi sa, sa Poland, mura naman ng mga isda dito. Yun nga lang, hindi katulad sa atin sa Pilipinas na na maraming pagpipiliang isda. Eh dito kasi, um, salmon, yung maliit na salmon, yung mackerel, at saka yung mga fish fillet. Ah. Kaya, ilan-ilan lang. Dito walang milk fish. Ah, milk fish ba yun? Bangus. Ayan. Eh, kaya, kung ano lang yung isda na pwede. At, siya nga pala, dahil may dumating na package. Yan, may dumating sa aking package na hot store. Hot store to. Ayan, hot store. Ayan. Pabaliktad eh. Ayan, hot store. Bubuksan natin to. Buksan natin siya. At syempre, pangbenta to sa Pilipinas. Kung sakasakali na may bumili, ibebenta natin sa Pilipinas. Buksan natin yung package. Wait lang, maghanap tayo ng pambukas. Yan. <laughs> Bubuksan natin tong hot store. Dito kasi ako minsan umorder ng mga cup. May mga cup kasi ako dyan na pangbenta ko sa Pilipinas. Ayan, buksan natin. Hopefully, ito yon. At all goods. Ayan. Smooth lang, syempre. Ang mahal kasi dito pag umorder ka ng cup. Ito na. Chan charan, charararan. Yan. Yan. Oops. Oy. Hot store lang, malakas. Yan. Hindi yan ano, sponsor, pero sama natin sa vlog. Oh, all goods. Tut, tut. Wala siyang hantag, pero all goods. Ayan. Yun, no. Alam nyo na. <laughs> American Needle yan. Yeah. Minsan kasi, umu-order talaga ako online. Doon lang kasi yung mga gagandang klase. Ayan, oh. Di ba? Anong, ano to? Ayan. Ah, N H L. Ayan, N H L siya. Oops. Mahilig din kasi ako sa mga cup. Ayan. Na American Needle. Ah, yeah. Bago na naman. Pero syempre, tanggalin na natin itong mga to. Pangbenta ko rin naman siya soon sa Pilipinas. Check natin. Ayan. Nakaano na rin siya. At, oops, maluwag ah. Bakit maluwag? Malaki ah. Ayan. All goods ba? Ayan. Pero okay na to. All goods na to. American Needle. Ayan. Okay ba? Ayan. American Needle kasi siya kaya medyo malaki yung sa ulo niya. Pero okay siya. Kasi kakapal pa naman yung buhok ko eh. Ayan. Okay. Okay. Pambenta po siya soon. For a business. Balang araw. Ah, okay na siya. Tatabi ko lang siya. Lagay natin sa lagay ng mga cup. <clears throat> Oops. Ayan, all goods, di ba? Maganda siya. Mm, may gising na. Ito, ito yung mga lagayan ko ng cup. Ayan. Nakikita nyo siya dyan. Ganyang karami yan. Hmm, dami, no? Ayan. Siyempre, mga hard to find yung iba dyan. Yung iba, Mitch and L. Ayan. Dahil wala nang space, hindi ko na siya ilalagay pala. Ayan. Ayan. Sa dami niyan, ipapasa ko yan sa tropa ko sa Pilipinas na si Mark Palacio. Ayan. Sa kanya ko ipapasa yan. Mga, ayan. Meron pa ako dito, ayan o. Ayan. Kung napansin nyo na to sa vlog ko. At ito, ayan. Kung napapansin nyo, ito yung madalas kong sinusuot. Ah. Yan yung madalas kong sinusuot pag lalabas ako. Kasi ang gusto ko rito, naka-embroy siya. Tsaka forty-seven, yan. Galing siya sa forty-seven. Yan. Genuine. Yan. Na New York. New York mix. Siyempre, may logo rin siya sa side patch. At meron na naman akong susuot sa mga susunod na vlog ko. Gusto ko, kaya, kaya ko ito binili kasi naka-curve. Diba? All goods. Diba? Pwede. Tabi na natin. Asan na siya? Ah, tabi natin ito. Ang bigat. Ang hirap.
Oops. Si Kyrene. Ah, andun. Gising na yung mga ladies. Hey ladies! Good morning! Ayan. <laughs>
Bukas tayo magbakalas. Bukas na.
Gising na sila. Hi Kyle! Kawal ka Kyle! Ayan. Pang daily vlog. Ah.
Bukas.
Ayan. Karumate ko. Ayan. I mean, karumate. Kaplat ko pala, kaplat ko. Dito naman, walang tao rito eh. Ah, wala yung mga mga boys. Ayan. Dito yung mga, yung dalawa kong kasama sa sa plat. Pero ibang branch sila. Ayan. Si, dito si Rod. Ayan. At dito si Ian. Ayan. Dahil wala sila, ayan, ayan ang room nila. Alam nyo na boys eh, syempre. Ah. Hmm. Kaya nga sabi ko, dito sa Poland, ayan, hiwalay yan, tanong ko na rin, hiwalay ang shower, syempre ang shower, at hiwalay ang taihan. Ayan. Ito ang flat namin. Ayan. Tinur ko na kasi dati, ayan, oh. Ayan. Ito ang taihan. Oh. <laughs> Sorry for my words. Diba? Ayan yung taihan dito. Ayan. Dito kasi sa Poland, uh, may may mga may mga plat dito na karamihan, karamihan, karamihan na hindi gumagamit ng bidet. Kaya yung iba tissue-tissue lang. Yan. Nakasanayan kasi nila tissue. Kaya kami, buti yung nilipatan namin, may bidet. Kaya hindi kami nahirapan na laging bumibili ng tissue, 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 tissue. Kaya swerte namin, nap napunta kami sa bagong plat namin dito na may bidet. Siguro yung nakatira dito dati, ibang lahi. Kaya pin pinasadya nyo yung bidet. No, tignan nyo. Papakita na, pakita ko sa inyo. Para makita nyo yung style ng bidet kung paano nila ginawa. Sa natin ilaw. Ah, sa natin ilaw dito. Ayan. Ayan, tignan nyo kung paano nyo ginawa yung pagkaka pagkaka ano, pagkaka pagkaka-connect ng bidet. Kaya pag binuksan mo to, ah, <laughs> ang kulit lang bukas yung tubig dito. Siyempre pag ginamit mo yan, eto, yan, saka lang siya gagana. Ah, kaya pag ginamit mo to, mamamatay yung tubig doon. No? Ah, ah, ito bukas, yun patay. Di ba? Pag ito bukas, yun ang patay. Pag yun ang bukas, ito ang patay. Ito ang patay, oh. Ayan. Ang kulit, no? Oh, kaya ito ang main niya, uh, main switch. Yes. Kaya swerte namin, may bidet kami. Pero may tissue pa rin naman kami. Kasi nga, siyempre may kasama kami babae. Yan. Kaya may mga tissue pa rin stock. Yan.
<sighs> Ah, ang saya lang, no? Napunta kami sa flat na may bidet. Pero karamihan talaga rito sa part ng Europe, hindi gumagamit ng bidet. Tissue-tissue lang. Tissue is life sa kanila rito eh. Parang U S. Kaya naswertehan talaga namin. Yung kalat ko, ililigpit ko pa. Ayan. Tabi natin tong pinagbilan ng, pinaglagyan ng cup. Kasi didispose na natin. Ayan. Pag binili mo yan, itapon mo agad, siyempre. Para hindi na naiipon yung kalat. Kaya, hindi to sponsor, pero sige, ayan, Hat Store. Diyan po ako bumibili ng cup. Ayan. Kung isa-search niyo yan, hatstore dot p l or dot com. Ewan ko kung meron siyang dot com. Pero dito talaga ako bumibili. Siguro nakatatlong beses na akong bumili rito. Ayan. Kaya salamat sa Hat Store. Good item naman siya. At okay yung quality niya. Mga classic nandyan. Mga classics new school na na mga hats. Kaya ang hat store eh, di ba? Ewan ko lang kung nagde-deliver siya sa outside ng Europe. Basta dito lang siya. Europe lang siya. Nakita ko lang tong site na to eh. Kaya subok na. Subok ko na siya. Kasi nakatatlong order na ako sa kanila eh. Tatlo ba? Tatama. Tatlo. Apat. Tatlo, apat. Mga ganun. Hmm. Basta. Kaya kung gusto nyo makakita ng mga malulupit na hats, dito lang sa Hat Store. Hindi to sponsor, pero dahil sa inyo, okay naman. Nasatisfy naman yung order ko. All goods. All goods. Balik na natin. Tapon na natin to. At, yan, tinapon ko na yun. Mamaya ko na itatapon. Pasok ko kasi ngayon, alas tres hanggang eleven. eleven. eight hours lang. Ayan. eight hours duty lang. Ayan. Kaya medyo maaga-aga pa naman. Ayan. Tignan mo kung anong oras pa lang, oh. eleven thirty-four. Ayan. Pero advance to ng isang oras. Kaya ang oras pa lang dito is ten thirty-four. Ayan. Dito kasi sa Europe. Sa Poland. Ayun, sa ibang part ng Europe. Ewan ko lang sa iba. Nag-adjust kasi ang oras dito. Pag summer, ayan, pag summer, pa, paano ba? Pag summer, pa-atras yung, ay, pa-advance yung oras. Ayan. Kaya summer time to eh. Pag winter naman, pabalik. Ayan. Kaya advance to. Summer time kasi to eh. Summer time. Itong oras na to. Ewan ko ba? Bakit ganito rito sa Europe?
Ayan o. Ganyan ang hawak ko pag nagbablog ako. Ayan. Ayan o. Ayan siya. Ayan. Pero pag sa labas, hindi ko to ginagamit. Itong gamit na to, hindi ko to ginagamit. Kasi mas, mas malamig siya eh. Ay, ang cellphone kasi, ang bilis, ano, ibulsa. Ito kasi, syempre, tutupiin mo siya, tapos itatabi mo siya, ibubulsa mo pa siya, ilalagay mo pa siya sa lagayan. Oh, kaya hindi ko siya masyadong ginagamit pag nasa bahay lang. Kaya comfortable naman siya. O, ayan, o. Gaganon-ganon mo lang siya. Ayan, sumusunod lang siya. Ayan. Siyempre, ganun talaga. Sa nagtatanong sa akin. <sighs> Tuesday pa lang bukas, may pasok pa ako. Sa Wednesday pa ako magde-day off. Ayan. Mamaya ako nasasagutin yung ibang mga tanong nyo. Ano? Sa gustong magtanong about dito sa Europe, about dito sa Poland, magtanong lang kayo. Wala nang masama eh. Ah, titingin-tingin lang tayo sa bintana. Malamig kaya sarado yung bintana eh. Sinarado ko eh. Daily vlog lang naman to eh. Every morning yan. Minsan siguro mauubusan ako ng sasabihin. Ah, ganyan siguro sa Pilipinas, no? Imaginein mo. Kung ganito kalamig sa Pilipinas, lahat siguro ng tao doon naka-jacket, no? Lalo yung mga passionista sa atin, no? Dito kasi passionista yung mga tao eh. Kaya iba rito talaga nakakapag-passion. Fashion model. Pero tayo mga Pilipino, passionista rin naman tayo. Yun nga lang, sa sobrang passionista, nagiging O A na yung passion. <laughs> Diba? Yung mga style classic, classic lang. All goods? All goods.